katinig n. Si nanay at ako. Ako ay si nene. Ang nanay ko ay si nena. Siya ay isang nurse. Pareho kaming may nunal sa aming mga noo. Masaya kaming nagbabasa sa ilalim ng nara. Nagmamahalan kami ng nanay ko. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang N. Ang letrang N ay may tunog na hmm. Alin sa mga salita sa kwento ang nagsisimula sa letrang N? Ang mga salita sa kwento na nagsisimula sa letrang N ay Nene Nanay Nena Nars Nunal Noo Nagbabasa Nara Nagmamahalan Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Nars Niog Nuo Nota Nara Nunal Nanay Nene Nyebe Nata Ang pangalan ng bawat larawan na aking ipinakita ay nagsisimula sa tunog na... Mm. Ganito ang pagsulat ng malaking N at maliit na n. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.